Magandang araw po. Ngayon na may nandito tayo sa garden. Tayo po ay mag-harvest ng Japanese orange. Ito na po yung Japanese orange. Kung mapapansin nyo, pwede na siyang i-harvest dahil siya po ay hinog na. Ayan po. Ayan. Pakikita ko lang sa inyo yung bunga dahil nag-harvest na kami pa isa-isa, pero isi-share ko sa inyo yung aming Japanese orange. Ayan po. Yan. Taon-taon po yan ay bumubunga. Last year marami na, pero ngayon po hindi ganun karami. Pero dun sa side na yon, 10 na yun harvest namin at kinain namin. 1 week na lang po dahil kami po ay busy-busy dahil mayroon nga po kaming tinutulungan na nagpapagawa ng bahay. Kami po ay in charge doon at kami rin po ang namili ng mga gamit na gagamitin sa bahay at lahat po ng kailangan sa bahay kami po ang bumili dahil kami nga po ang nag-manage. Sa susunod na vlog ko po, yun naman ang i-share ko sa inyo. Ipakikita ko sa inyo yung bahay na demolition. Kung natatandaan nyo, nag-house demolition ako, i-update ko kayo doon dahil hindi po kami nag-bahay serye dahil ang aming pong content ay sa pagtatanim dahil nga po kami busy sa paglilinis. Ito naman po yung aming Japanese orange na isi-share ko sa inyo na nakakatuwa po. Basta sipag at tiyaga, libre tayo sa mga prutas. Ayan. Mahirap talagang magtanim pero pag ang hilig may pagtatanim kahit sa loob ng bakod, bakuran ay meron tayong prutas. Yan. Yan yung aking garden dito sa likod. Meron tayong suhang Davao. At ayan na nga po yung ating Japanese orange. Tanes, halika. Pitas ka.
Oh.
Ayan po si Tita Nes. Gusto niya. Magpakita ka naman.
Oh, dito na ako.
Dito ka. Nahiya po siyang magpakita.
Yan.
Dapat may dala kang gunting.
Hindi na kailangan gunting.
Ayan. O, ayan.
Oh.
Yan po. Meron siyang, yan. Yan po yung ating Japanese orange. Di ho ba't kalaki?
Laki.
Ayan. Matamis po yan. Masarap.
Okay, bye-bye.
Yan. Shinare ko lang po sa inyo itong aming Japanese orange dahil hindi nga po natatapos sa isang prutas. Depende po sa season.
Malalaglag ka pati.
Depende po sa season ang aming prutas, iba't ibang uri ng mga prutas. Natutuwa po ako at lahat nagsisipagbungahan na ang aming mga tanim. Hindi lang po ako ang nakakakain dito, yung may magustong nakapasok dito sa loob ng bahay namin. Yan po ay pag gusto nila ay kumukuha na sila. Yan. Ito pa po yung isa, oh, ready to harvest na, pero kung sino may gusto, yan, pwedeng i-harvest. Medyo malalaki po siya na matamis, yan po. Nakakatuwang pagmasdan yung mga tinanim talaga namin ni Caviteño Farmer na nagsimula kami dito sa likod na to na talagang damuhan na napuno ko ng bermuda. Ayan na po, talagang masasabi ko halos konting-konti na lang tapos na kami sa aming pagtatanim. Pati garden, tapos na rin po. Ngayon sa susunod naman po, ipakikita ko sa inyo dahil nagbawas na po ako at nagbago ako ng kubo dito sa garden. Ipakikita ko sa inyo yung aking kubo ng halaman. Yan. At yung aking extension na bahay, ipakikita ko rin po sa inyo at may mga nagre-request na ipakita ko yung aming extension ng house. Yan. Hanggang dito na lang po ang aming vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo kay Caviteño Farmer. Shoutout po sa lahat ng mga viewers at subscriber. Hindi na po namin kayo isa-isahin. Salamat po sa pagpapalipad nyo sa channel ni Caviteño Farmer. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo. God bless po. Bye-bye.